Sabi nga ni Kuya na wala raw silang tinda dahil inaayos pa daw yung tindahan nila.
Sayang.
Sayang! Ayun oh, gumagawa, ginagawa pala yung tindahan nila eh. Guys, pupunta nga pala kami sa lower dito sa Taguig. Kung saan napanood namin yung vlog ni Kapudrip na kumain siya ng sisig dito sa lower. Malapit lang naman kaya pinunta namin dahil bibili rin kami. Ayan, papunta na nga kami. Pagdating naman namin, nakita namin bukas. Ayan, bukas. Kaso walang pila. Ayan. Sabi ni Jacob, bili daw kami sisig. Eh, hindi naman siya nakain nun. Ayan oh, si Kuya. Kaso wala yung totoong bantay niya, yung pogi na may tato. Kaya nagsasalita nga dyan si Jacob.
Okay, akin na.
Hawak ni Kemban.
Hello guys, bibili kami. Bibili kami meto ko. Wala ulam kasi eh.
At sabi nga ni Jacob, nabili daw kami ng potato niya. Dahil ulamin niya raw. Sabi niya. Guys, oh, lupit ng tilapia, oh. Nasa aquarium, oh.
Ulam.
Guys, wala yung ano guys, yung tunay na bantay. Iba yung nagbabantay. Siguro napagod.
Wala kami A J tapos. Tara guys, meron na tayong Lord.
<laughs> Ang alog. Ano?
Wala ko, wala ko cellphone. Wala ako salita.
Salita ka.
Ano bibili kami? Ano?
Ah! Tataya tayo ng loto guys. Ayan ang lotohan.
Ayo, baseball, bibili kami. Wala, hindi ako bibili, dada. Katamagutom ako.
Ano sasabihin mo?
Wala ako na baseball.
Sabi nga ni Jacob na gusto niya daw ng fishball. Gutom na daw siya. Ay bibili pa kami ng mga manok at sahog. Ayan, tignan niyo siya. Gagawin niya dyan. O, di ba? <laughs> Sabi nga ni Kuya na wala raw silang tinda dahil inaayos pa daw yung tindahan nila. Sayang! Ayun oh, gumagawa, ginagawa pala yung tindahan nila eh. Ginagawa yung tindahan nila. Oh, sayang guys, kala namin ano may tinda sila. Yung pala, bukas lang kasi ginagawa yung tindahan nila. Awit. Na ano na yun eh, na-vlog na nila ni ano ni Kapod Trip kahapon, ay kagabi. Oo, oh, na-vlog na ni Kapod Trip. Kaya ma mahaba yung pila kahapon.